Ako si Mayumi Kawikaan. Yumi ang palayaw ko, pero ilusyonada. Yan ang tawag nila sa akin. Mahilig daw kasi akong mag-ilusyon. Madalas, hindi nila ako nauunawaan sa mga bagay na kinahihiligan ko. Masyado daw malayo sa kulturang kinalakihan ko na. K-pop, Marimar, Rosalinda, at iba pa. Eh ano naman, ang alam ko lang, sa panahon ngayon, dapat maraming wika ang kaya mong salitain, di ba? At syempre, hindi mawawala ang selfie. Post dito, post dyan, pa-cute dito, pa-cute dyan. Pero, alam nyo, may isang pangyayari sa buhay ko na hindi ko alam kung katotohanan ba o ilusyon lang.
Te, malilate na tayo. Bilisan mo dyan.
Oo na, dyan na.
Bilis!
Tat ka. What's the matter ba?
Anyari? Eh, sabi kasi ni Mama, kain na daw. Malilate na kasi tayo.
Hindi na po ako kakain, malate na po ako.
Ay, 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 umupo ka dyan. Kumain ka na at papasok ka pa.
Exam naman ngayon, di pa rin tayo pinapasok.
Saan ka pupunta?
Kuya, papasukin niyo na po ako. May klase pa po ako. May exam pa.
Hindi pwede. Hindi pwede. Alam ko may exam, eh kaso ano nakalagay sa handbook mo? Second subject ay papasok, di ba? Pagka na late, second subject. Maupo ka dyan.
Kuya, hindi mo ba maintindihan? May exam pa ako.
Naiintindihan kita, maupo ka dyan.
Oh, yun naman pala eh.
Eh kaya nga, kasalanan kung late ka.
Sige na naman. Eh kasi naman po eh.
Hindi ko kasalanan late ka, kaya wag mo akong kulitin.
Sige na, kuya.
Maupo ka dyan, hindi pwede.
Sige naman eh.
Eh, nabalitaan ko kanina sa nanay mo na nahuli ka daw sa kanina sa klase mo. Kaya hindi ka nakakuha ng examen. Totoo ba?
Ah, opo tay. Eh kasi po, si nanay, alam na late ako, pinakain pa ako, nakakasama.
Eh, hindi naman pwedeng ganun. Kaya naman pala hindi na tumataas ang mga grado mo eh. Pala, nasabi sa akin ng kapatid mo, kaya ka daw nalilate sa eskwela dahil napupuyat ka dyan sa kanonood ng TV. Sino ba yung sinusubaybayan mo? Ha? Sige na, pumasok ka na. Sige na, pumasok ka na! Kunin ko mamaya yung TV dyan sa loob. Mag-aral ka mabuti dyan. Libro lang ang kakapitan mo.
Ayan. Hindi mo lang nila ako maintindihan. Nakakainis! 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 Kasi naman eh, si nanay, alam nang late ako, pinapakain pa ako. Si Manong Guard naman, di man lang nakisama. Hindi niya ba alam? May exam pa ako, tapos, ano ba yan? Hindi man lang pinapasok. Si tatay naman, kala mo laki na kasalanan ko. Parang na-late lang. Ano ba yan? Tinanggal pa pati cellphone ko. Pati ba naman TV? Ano ba? Nakakainis. Gosh. Kayo kaya? Maintindihan niyo ba ako? Sana, kasama ko na lang kayo. Sigurado. Naiintindihan niyo ako.
Na hindi na po ako kakain, malate na po ako.
야, 음식을 먹고 있다. 학교를 가는 중이다. 안 돼! 없어! 음식을 먹으면서 학교에 가는 중이다. 여기 앉아서 따먹어라.
Kuya, papasukin mo na po ako. Sige na po. Please lang.
Dahil na nga ni pwede, tanaw rin ay ka. Nganod na sana sa sunod na pag-adalan na kita pa loogin. Sito na ika tabi, mula na sanay ka.
Hoy, girl! Dito ka na lang, samahan mo kami.
Ano? Naintindihan mo yung sinabi ni Manong Guard?
Oo naman, Tagalog naman ah.
Tu mamá me dijo que estabas muy tarde en la escuela. No fueron capaces de tomar el examen. No puedes seguir haciendo eso. Ahora, sé por qué no puedes obtener buenas notas. Lo siento, tu hermana me dijo que siempre llegas tarde en la escuela.
Umupo ka na, kumain ka na dyan at papasok ka pa. Bilisan mo na kumilos. Umupo ka na, malilate ka na naman.
Anak, ano ba po? Kumain ka na po, papasok ka pa. Malilate ka na. Ano ba?
Salita na eh.
Ay, ano ba? Kumain ka na dyan. Sige na, sige na. Malilate ka pa. Umupo ka na, kumain ka na. Kumain ka na.
Yung totoo, ako ba talaga ang hindi nila maintindihan? O ako ang hindi makaintindi sa kanila? Minsan kasi, sobrang hilig ko sa ibang salita, nakakalimutan kong may sarili pala tayong wika. Na siyang magbubuklod hindi lang ng ating mga dila, kundi ng lahat sa atin. Sa pagtatapos ng storya ko, ano sa tingin niyo nangyari sa akin? Katotohanan ba o ilusyon lang?